Yan. Hello guys, nandito kami ni Maribel, nakaharap nakaharap doon.
Eh, bakit na Ah, okey.
Hmm. Ayaw mo magpakita, eh, 'di dito mo iharap.
Oo nga. Dito ko
Dito po kami sa Daura. Ayan po guys. Naggagala kami ni Maribel, ganyan, oo, hindi yung nahihirapan ka igaganon mo pa, babaliktad mo pa.
Ito maganda 'to daw Hello guys. Welcome to my vlog. Have a blessed Sunday everyone. We are in outside.
Ayan po si Maribel, oh. <chuckles> Ba't ba ginaganyan, gago ka?
Ayan dito may pasyalan diyan.
Ayan. Nasa Daura po kami.
Magbili pala akong tsinelas kay Lucy.
Mga thirty minutes.
Ay, bibili ako ng steak kay Lucy doon.
Yo bibili rin ako ng stick.
Mm. Kasi nga yung steak doon ano. Bibili akong tsinelas ni ano.
Kita niyo sila guys.
Ate Lucy, oh. Yan si Ate Lucy.
Ayan si kabayan.
Ate Lucy, hawakan mo nga 'to, maglakad ako.
Ay. Dalawa ang hawak ko, okey na.
Oh, maglakad maglakad lang ako, picturan mo lang ako.
Teka, anak ng putya.
Hindi kasi hawakan mo akin.
Isa except lang.
Ako lang, ako maghawak niyan.
Ba
Ako maghawak niyan, hawakan mo muna ako maglakad lang saglit lang.
Awa.
Kasi na nasama ka.
Baliw talaga 'to, nag nagbibideo ako. Ah. Baliw talaga. Ah.
Kaya nga binibidyohan nga kita, akin na, bibidyohan kita habang naglakad. Akin na yan.
Ayusin 'wag. Sandali. Ay! Ano ba 'yan? Tinalsikan ako ng unggak na 'yon. May Kleenex ka diyan?
Ano po? Nawala na tuloy yung video.
Tinalsikan ako. Yan, ay i-upload ko 'to ha, Bel.